Tayo ay tumungo sa Luzon, sa probinsya ng Bulacan. Dinanas din natin ang ganitong uri ng panggigipit. At tumungo tayo dito sa Dumaguete City, naniniwala na buhay ang kalayaan at rinerespeto ang ating saligang batas. Bagamat tayo'y nagkamali, linapastangan ang ating karapatan na makapagpulong ng mapayapa at ilahad sa pamahalaan ang ating mga hinaing, reklamo at sama ng loob. Naririto pa rin tayo, kapiling ang mga hakbang ng Maisug sa pamumuno ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Itutuloy natin ang ating karapatang makapagpahayag at payapang magtipon-tipon.
Mabuhay si Pangulong Rodrigo Duterte! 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 Duterte!
At na malaman nila ang ginagawa natin dito. Ang karapatan ng malayang pananalita po, yan po ay nasa saligang batas. Hindi po namin kinakailangan ng permit sa kahit anong lokal na pamahalaan. Ang saligang batas, mga kabataan, ang nagbigay sa atin ng kalayaan ng malayang pananalita at para magtipon-tipon laban sa gobyerno. Bakit tayo hindi magtitipon-tipon at bakit tayo hindi magkakaroon ng hinaing? Ang pangako nila, 20 pesos sa bigas, nasa ng 20 pesos, 60 pesos na! Ang sabi nila, lalabanan ng korupsyon. Pero anong nangyari? Lantaran ng korupsyon! Ang sabi nila, lalabanan daw, patuloy na lalabanan ang droga. Anong nangyayari? Bumalik ang droga, kasama na dito sa Negros. Bakit ganon? Kaya mga kababayan, ha, huwag natin isurrender ang ating karapatan. Kulungin nila kung ano gusto nilang ikulong, pero hindi dapat malaman ninyo na hindi binibigay ng gobyerno itong karapatan na ito. Dapat pinaninindigan, mga kabataan. Kayo ba, mga kabataan, nais nyo bang magkaroon ng mas malinis na gobyerno? Anong sagot, mga kabataan? Yes! Kami naninindigan dahil naniniwala kami na kayong mga kabataan dapat merong responsable, dapat merong malinis, at dapat merong makalingang gobyerno.
Yes!
At mga kababayan dito sa Negros, alam niyo naman po na lahat tayo nakasalalay sa agrikultura. Nagagalak kami na ang inyong lokal na pamahalaan bumili ng sangkatutak na traktor, pero hindi ko naman po dapat yan gamitin para supilin ang karapatan. Gagamitin po yan para sa mga magsasaka at hindi panunupil ng ating karapatan. So tuloy po tayo sa pagtitipon. Ang ating mensahe, ang aming karapatan magtipon galing sa saligang batas, hindi galing sa kahit sinong opisyal ng gobyerno. Minsan sinupil na po tayo sa Bustos, pero dito sa Negros, pinapatunayan natin saligang batas ang mananaig dahil ang karapatang pantao nasa ating saligang batas. Tama o hindi? Tama! Kaya tipon-tipon po tayo, tuloy po ang Maisug!